Hi guys! Kahit umuulan talaga, susulungin natin yan. <laughs> Umuulan guys, punta kami kami Nini. Ako lang mag-isa. So, see you there! See you Nini and Ningning. Doon ako mag-dinner guys. So, umuulan. Okay. Amo na sila nga sing gauran, Daddy Rod. <laughs> Daddy Rod! Masurong gid kami ya. Makalakat kami kay Nini. Rod, Daddy Rod! Dala gid ne. Amo na sila nga sing gauran ta malakat kita mo ni Roda. Kulang si Nini pa. Lakat kami kay Nini, guys.
Ayo. Ay.
<laughs> Ayo, dire na kami guys.
Ari na mga
Ari na mga bisita niyo, bisang gauran. Well, di paluto, ari si Bernie. Ayan na, soltero na siya, ha? Ha? Single. Available?
Uy, available.
Yeah, this is Nonoy. <laughs> Uya, uya siya, oh. Ba, suka ris nini, oh. Bunami ginang bugas yun, ba? Oh. Nami siya. Ano, nagbalik si Ruda? Karon, ano ni Nining? Okay na. Graduation ni Nining. Mapasalamat si Nonoy kag si Nini. Mabukas ako kaldero nanda. Pakita ko sa inyo. Ayan, gabag kulo-kulo kita kanamit kita na daya. Manok tine. Ayan guys, oh. Sino na idlaw sang native nga manok. Araw ga kulo-kulo gid siya. Oh, wow, kanami. Kuang gini. Sakto gini siya. Sa mainit nga panahon. Ay, mainit, malamig. Gaulan abi subong. Nagluto si Nonoy, no? Noy, ikaw luto, Noy?
Oo.
Bising Neng? May mabakal ka ay si Kaloy. Pila baklon mo, Kaloy?
Singko.
Singko ne! Singko.
Shout out.
Shout out kay Kaloy, kag sa iya nga misis, kag sa iya nga bata. Ayan. Ay, maayong gabi sa tanan. Dire kami sa balay ng Diday. Ari ang mga dalaga.
Hello.
Ayan. Shout out sa imong boyfriend.
Shout out kay ano, kay
Sa pangalan niya? Secret ko, no. Ari man si Laika. Nakatiraw na ako sini. Sino?
Mouse.
From Mouse.
Mars pala.
Ayan, natikman ko na to konti kada kay mama. Namit. So, dili naman kami maatak. Pep, bago lang nag-abot. Pep! Basik ro na. Pep! Dali na di. Pungko na, oh. Okay, ari ang amon soltero, available. Available.
Si Laika, available.
Tapos, ay, sorry na lang kayo kay Pidat, not available. Are available. Are available man, pero garing lang. Hipuson. <laughs> So, dira na naman kami. Waiting, waiting na lang kami. Si Nini naman, ano ah. Si Nini naman, ano ni? Mapadikarta. Hey, okay guys, diri na kami sa balay ni Nini. Kay diri kami ni Ruda, balay ni Nini guys, si Nini oh. Visitors niya kami. Pagsilbihan niya kami ni Ruda.
<laughs> Dati upod-upod kami di pa ba? Karon.
Ay. Nan. So actually guys, nagutom na ang duha ka nayon. <laughs> Nayon? Mga nayon? Ang ikatatlo tanan ka nayon, busog doon. Te, kay na patananang tiraw-tiraw, abi. <laughs> Siya na nagluto kag ang bana niya. So, diri na naman tayo.
Ano gani ka? Ano ka gani ah?
Na guys, Nining. Neng! Congratulations! <laughs> Ni, muna gid.
Ay, graduate na gali si
Sino?
Ga, ano na, record.
Ha, record. Neng!
Yeah.
Yeah, bagong rebond yan. Tapos, ang kanyang supportive na sisterette, nandito din si Laika.
With a supportive friend.
Ulirang, ano na.
Supportive, kag ang kanyang friend, na wala ga-smile subong, ambot na ano ni?
Binayaan siya kanubyo.
<laughs> Basi na aki kay nauranan. <laughs> Gauran abi kina. Yan. Neng, dira ka ba sa nga tindog na, Neng? Picturean ta ang aton nga, ano gani siya, nagbaccalaureate. Ano kaya na?
Ato tong black na ano.
Ay, sorry.
Balloon. Parang bouquet, oh.
Tong bouquet mo, kapte.
Do, bouquet din ni.
Si Ningning na siya, guys. Amo na ang Neng, kapte, Neng, kapte, Neng.
Gusto mo kami pa
Amo na ang nag, ano, baccalaureate ba? Baccalaureate. Fourth year siya. So, 2 years pa more kag mag-graduate na siya kaluy-an. Ayan, one, two, smile.
Wow.
Na, thank you. Ara na si papang niya.
Yay, imagine din.
Wow, dala ka namit. Yum, yum. Tinolang manok by Nonoy and Nini. Serving spoon natin. Neng, serving spoon. Mag-ahod kita, Irina. Aris nang Diday.
Damo karon di maskwa karon.
Ikaw lang mag-ahod ko, no?
Hindi na
Shout out kay Nang Diday. Sa mga bata mo, Nang Diday, ano ambal mo?
Good health, ah.
Nag-smile siya. Ah, kamusta daw sa mga bata niya?
Singapore.
Ah, halong kamo daw, sabi ni mother niya. Kag si, ano? Si Pijon?
Si Datsay.
The only.
The only one.
Unavailable, ah.
Available, kigang boyfriend mo. Katanaw na siya ka-vlog, di ba?
Unavailable.
Unavailable.
Gani, gani.
<laughs> Shout out sa boyfriend ni, ano, ni Pidot. Di ko pangalan, di ko alam pangalan niya dat ba?
Gigi, ah.
Sino?
Gigi, ah.
Gigi? Shout out kay Gigi.
Katanaw ko yan isang vlog ko. Di ba? Ah, shout out kay Gigi. Yan.
Gigi, ang dancer.
Ah. Tapos si, ano, macho dancer. Sa ano yun? Sikat na si Mr. J Cup. Ano man na? Gigi Cup. Ayan na si Nene. Nagutom na kami.
Mga na yun.
Busog naman ang mga nayon, guys. Dira nayon, di man? Ako, isa, dua.
Lima.
Tatlo. <laughs> Ayun. Tapos sa mga idik. Ari mga idik, ha?
Diri ako. Sino ba kaumayan? Sino ba kaumayan?
<laughs> Busog na naman kami, guys. Ang tiyan. Ano? <laughs> Umayan, pero da.
Mga na yun.
Parayan, eh, parayan.
Paray.
Para yan. Pakadlaw na lang amon, guys, ha. Para sa inyo. Ah, busog, ubos na, oh. Oh, katig-a pa.
Wala na kaputahe.
Excuse.
Pansit.
Ha? Pansit lang na kag tinulang manok, ha. Pero busog kami. Diba? Thank you, Ne, kag Nonoy, kay Nandiday. Pero ano ba? Ari, mga idik ka.
Giko. Ya, giko.
Pero ang nanay, pero ang nanay, nayon.
Ikaduha.
Pakadlaw lang sa, pakadlaw itong amon. Ay, lala. Nuday, nagtabog niya ko kaninom na.